Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa property ng isang tao, kung saan widow ang civil status nito sa titulo as registered owner. Considered as exclusive property ba niya ito? Paano naman kapag nag-asawa ito ulit? Ano ang magiging status ng property? Conjugal na ba or exclusive pa rin? So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So kapag ba widow ang nakalagay na civil status sa titulo ng lupa, considered as exclusive property na ba ito ng registered owner? Kaya hindi na kailangan ang consent or perma ng mga anak if ever meron? So kapag widow na po ang civil status ng registered owner sa titulo at hindi naman ito nag-asawa ulit, considered as exclusive property pa rin niya po ito. So need pa ba ang consent or perma ng mga anak if ever meron kapag may balak itong ibenta or i-donate yung property? So hindi na po kailangan i-secure ang consent or perma ng mga anak since considered as exclusive property naman po ito ng widow or widower. Paano kapag nag-asawa ulit? Magiging conjugal property na ba ito? So depende po actually kung kailan ikinasal ulit at nakadepende rin po ito kung may marriage settlement or prenuptial agreement na pinagawa sa second marriage. Kapag may marriage settlement or prenuptial agreement po kasi, kung ano po ang nakalagay dito, yun po yung masusunod. If nakalagay sa prenup na magiging part ito ng conjugal, then conjugal property po ito. Pero kapag wala pong prenuptial agreement, considered as conjugal property na po ito ng second marriage kapag kinasal sila on August 3, 1988 onwards. Pero if yung second marriage ay idinaos on August 2, 1988 and below, considered as exclusive property pa rin po ito ng widow or widower. Pero if yung property po is acquired through gratuitous title, example namana sa parents or grandparents, or nakuha by way of donation. Regardless po kung kailan sila ikinasal at regardless kung ano man ang civil status na nakalagay sa titulo, kahit single, married, or widow, considered as exclusive property pa rin po yung lupa as long as may hawak po silang proof na donated or minana lang talaga yung property.
At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!